Magandang araw po sa inyo mga tagapanood or magandang gabi. Ito po ay isang reaction video lamang mula kay. Tayo na at mag-subscribe sa kanya. Pa-subscribe na rin po sa channel ko. Tara na at nang masimulan na natin.
Ray, ano-anong klase ng mga isda ba ang nakukuha dito sa mga isasarang pangisdaan?
Ella, yung sa Palawan, ano, ito yung mga galunggong at uh, mga small pelagic fish na tinatawag. Dito kinukuha ang karamihan ng sinusupply sa Navotas Fish Port. Simula noong November one ay uh, tatagal ito ng tatlong buwan. Nilinaw ng B F A R na ang uh, hindi pagpayag o ang uh, pansamantalang pagpapahinto sa pangisda ay para sa mga commercial fishing vessel. Uh, ito yung mga malalaking barko. Samantala sa November fifteen naman ay uh, magkasabay na ipatutupad din ang closed fishing season sa Visayan Sea at Zamboanga. Para naman ito sa mga isdang ginagawang sardinas. Layunin ng closed uh, fishing season na mabigyan ng panahon ng mga isda na magparami. Samantala, una nang inaprobahan ng B F A R ang importasyon ng nasa thirty-five thousand metric tons ng isda. Kabilang dito ang galunggong, bonefish at iba pang small pelagic fish. Layunin ng uh, pag-angkat na maiwasan ang pagsipa ng uh, presyo ng isda. Ayon sa B F A R, marami ring mga aquaculture fish na maaaring alternatibo para sa mga consumer gaya ng tilapia at bangus. Ella?
Maraming salamat, Ray Pelayo.
Maraming salamat po. Huwag kalimutan mag-subscribe na po tayo kay. Pa-subscribe na rin po sa channel ko. Bye-bye po.